Okay. Hello mga viewers. Ngayon po, nandito tayo. Nadaan ko to papunta po bukid. Habang una nandito po sa may kalsada lang po. Yan, nakita ko yung mabait na unggoy na yan. Manguusa po yan. Ibig sabihin po, solo na yan sa kanilang grupo. Yan yung natiwalag na dating leader. Kaya ngayon mag-isa na lang siyang nanginginain. Wala na siyang mga kasama dahil tinalo na siya ng mga mas batang mga unggoy. Oh, lalaki po yan. Yan, manguusa. Kaya sinabing usa means one. Okay, patayin ko lang yung ano natin, motor. Maingay. Okay, yan po. Tingnan naman, oh. Oh. Yan siya. Umagang umaga, oh. Hmm. Ito po yung motor ko. Habang paakyat po ako, yan. Napansin ko po na mayroong bagong laglag na ano po, yan, oh, balat. Ubunot. Ito po yan, oh. Kung mapansin, kalalaglag pa lang yan, oh. Yan, oh. Kaya pagtingala ko, yun nga. Sige. Nandyan lang siya. Yun na. <laughs> Yung tumalon. Yun na po. Oh, yan. Oh, natsimpuhan po natin, tamo. Oh, whoop. Yun. Nandun na. Oh. Oh, napansin niyo po yan, ah. Yun na, yun na. Bumaba. Bumaba na. Yun. Oh, nandun na. Okay, yan po. Meron na naman po ulit. Meron naman to tayong nakikita ulit na unggoy. Kabilaan po yan, oh. Ang dami pala dito. Hello! Oh, kamusta naman? Kamusta naman ang harvest ng ano natin? Ha? Maraming bunga? Yan po.
Whoop! Kaliwat kanan yan ah. Yun, yun oh. Bumaba na naman yung nandun. Ang bilis. <laughs> Oo, yun. Tingnan nyo. Ganyan kadami po unggoy dito. O yan naman oh. Yung isa oh, umakyat na. <laughs> Mamiss ka na lang. Tingnan niyo yan ah. Hop. Gagaling pa naman. Yun. O, tatalon naman oh. Oh, baba na. Baba na isa. Yan. Huling-huli sa camera. <laughs> Nagnanakaw ng buko. Ano naman yun nandun sa kabila. Meron pa yan dito sa taas. Yan, mapansin nyo pag may, may mga uwak na lumilipad, alam na. Sigurado may mga unggoy yan. O yan po, yan ang tunog ng PHILIPPINE MACAQUE. O yun nandito isa. Ah, nandyan pa. Oh. Nandyan pa rin. Yan. Buko talaga lahat ng ano, kaya yung mga buko dito halos di na ma pag makakapag ano, kopra. Dahil yan ang nakakaubos sa dami ng unggoy dito. Yun na iba. Yun na iba. Nasa puno. Tingnan natin yung napakalaki. O may paniki pa. Ito yung nandito ang pinakamalaki. Halos di na siya nakababa. Nasa kabila eh. Tumago. Yun oh. Hindi siya makababa eh.
Yun o. Doon pa rin, ha? Yan. Kuhan ka tayo. Oh, yan. Diyan po nakatira yung mga ung-, yan po. Tirahan ng mga unggoy. Yan, yung kumukuha ng pagkain. Yung mga buko. For more videos, please subscribe to my YouTube channel. Para ma-update po kayo, paki-subscribe na lang po. Background natin, Giant Alocasia. Ganyan po kalaki.